Uh, personally, ako, I run as an independent. Wala po akong partido, hindi po ako partisan. Of course, human tayo, pa- kaya parang you can say pro, anti, but both pro and anti-Duterte gusto accountability, pero gusto truth at tamang paraan. Kaya ako tinanong ng Senator Bato kasi kung naalala mo, madalas na, ano bang tamang word, kutyain, i-criticize, minsan minumura pa ng dating Pangulo yung human rights group. Pero trabaho ko bilang diplomat, bilang ah, Secretary of Foreign Affairs, is wag masira yung tulay. Di ba? Parang sa China, we totally disagree with their claims uh, in the West Philippine Sea. Pero kailangan may nakikipag-usap. So I remember yung Iceland, grabe ang banat sa atin nun sa Human Rights Council sa sa ano sa Geneva. Ang ginawa ko po, humingi ako ng meeting. Akala nila makikipagsigawan kami sa kanila. Uh, I think si Usec, were you there with me? Wa- Wala. No. So, um, ang ginawa namin, Madam Chair, uh, inimbita ko siya sa Pilipinas. Sabi ko, I, I, I know you have a constituency.